So ayan mga kaidol is meron tayong uh, gagawin sa unit na to. No? Kasi mga kaidol is nag-request po siya ng ano na, kung paano nga ba natin yung tunog na mala kotse. Katulad nito mga kaidol. Oh. Try natin na mga kaidol. Yun mga kaidol, narinig ninyo? Tug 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 tug. Diba? So gawin natin yan dito mga kaidol sa ating uh, babao na na isa, yung ating customer. So dito mga kaidol. So stock lang yung gagamitin na natin, pero uh, butasin natin yan, yung ano niya, no, mudguard yan. Kasi mga kaidol is wala siyang butas. Kung kapag maglagay kayo nito mga kaidol, siyempre bubutasan ninyo, no, para yung ano mga kaidol, yung hangin na lumalabas sa tambotso is parang siyang masalinser dito. So butasan niya ng mga kaidol. So meron na tayong marking nito. Ang kailangan lang natin is cutter blade lang, no. Yan. So butasin muna natin dito mga kaidol. So yan mga kaidol is uh, ginisayaan na natin dito, no. Tsaka dito na lang. Yan mga kaidol. So maya mga kaidol, marinig ninyo kung ano nga ba yung uh, tunog nito, no. Kasi mga, mga kaidol is magbabago talaga siya. So ayan mga kaidol, nakita ninyo may butas na. At saka mga kaidol, kapag magbutas kayo, dapat sentro talaga nitong tambotso ninyo, no. Yan. Parang yung labas mga kaidol is dito. 'Di ba? Hindi na siya dito naka ano dito mga kaidol, nakabangga sa ating mudguard, no. Yan. So papander rin natin yan mga kaidol, syempre, para marinig ninyo, no. Oh, so yan mga kaidol, no. Ah, nakita ninyo. So nabutasan na natin. Yan. So ganyan lang kalaki mga kaidol, hindi masyado na malaki kasi pangit din tingnan, no. So start natin. Pakinggan ninyo, no.
So yun. Narinig niyo yun? Oh. Maganda yung ano niya mga kaidol. Tingnan niyo. So, napakaganda na, no? Hindi katulad dati na kung wala dito mga kaidol, yan lang mga kaidol yung marinig ninyo. Ganyan lang. Kapag may butas mga kaidol, ganyan yung ano niya, yung tunog. So, kung maglagay kayo nito mga kaidol, dapat magbutas kayo, no? Kahit hindi na kayo magkalkal ng tambotso. So, yan lang mga kaidol. Sana meron kayo matutunan.